Yo, what's up idol? Welcome back sa aking channel. Sabay-sabay po natin panuorin ang mga nakakaliw at mga nakakatawang mga videos na aking nakalap sa internet. Mag-subscribe na rin po kayo pa updated sa mga bagong videos na ina-upload ko araw-araw. Bagyo ka lang, Pilipino ako. <laughs> Basic. Masyadong maparaan.
Hugis bilog na nabanggit sa bahay kubo.
Uh, watermelon.
What? Bahay kubo. May watermelon ba doon?
Bahay kubo, kahit munti ang halaman doon ay watermelon.
Buot-buot.
Ay, ay, dutbing, mali man na pagkatanom.
May makabutbuot, iduot man gud na. Ikaw akong tanong diri ron.
Hala.
Wala ba? Ano nagbut-buot man ka? Helicopter, helicopter. Helicopter. Nakakatakot naman yan. Ba?
Yeah, you got it.
Paraan.
They give me. What be this? What be? What be this?
Final destination be like.
What be this?
Good luck.
On today's Of how f***ed up is f***ed up.
Nasaktan ka tuloy.
That's f***ed up.
Baliktad yung umikot. Maaga kang pumaldo kaya nakauwi ka na maaga. Kalokohan.
Nagugutom ako. Gusto ko ng McFloat, McFries, makapiling ka, makasama ka, yan ang panalangin ko.
Bola lang yan. Buti na lang cute si ate.
Anak, tatay mo.
O, ba't andito yan?
Gusto niya makipag-ayos.
Di ba iniwan niya kami nung bata pa kami?
Oo nga, pero nanalo siya sa loto.
Uy.
Tay! Basta gusto kita, tay! Kamusta ka na?
Plastic!
Sobrang tagal na kitang hindi nakikita. Halika, kumain ka na ba?
Ako taga Paco, ikaw taga Diin.
Taga Bicol ako, boy.
Sabi ko, ako ang taga Paco, ikaw ang taga Diin, okay?
Taga Bicol nga ni.
Anong taga Bicol? Sabi ko, ikaw ang taga Diin, ako ang taga Paco. Didiinan mo yan. Ba't mo taga Bicol ang taga Bicol ka?
Eh, tanong ka ng tanong kasi.
Matarigo pa.
Taga diin.
Ay, blood ako Bicol.
Taga saan?
Taga Bicol.
Taga Bicol. Kaasa, taga diin.
Oh no!
Ginagawa mo?
Kawawa naman si Kuya.
Bakit yung kagabi? Nag-away lang naman tayo. Eh bakit pagising ko ay wala na akong panty?
Bah.
Oo. Eh bakit ako nga? Pagkagising ko, wala na akong short.
Uy.
Anong nangyari?
Ano nangyari?
Nagtanungan pa kung ano nangyari. Huwag tularan. Buti na, di pa. Nakatakbo yan.
Kaano-ano mo yung biktima?
Mister ko po.
Kawawa naman. Anong kinamatay niya?
Nalason po.
Nalason? Eh, ba't puro gasgas at pasayan?
Ayaw na kasing inumin. Nanlaban pa.
Ay, papainom pala talaga sa kanya. <laughs> Doble.
Maglalabas sana ako. Kaso lang, biglang...
Parang may naamoy ako hindi maganda.
Kakaibang bulala yan, idol. Ah. Bulalang Red Horse. Kain pa ba yung ganyan katigas natin? Ah, makain pa siguro. Kahati niya pa eh. Ano yan? Natakot siya sa itsura ni ate. <laughs>
Ate, may ano kayo cash in?
Meron.
Magkano cash in na one thousand?
twenty.
twenty. Pa-cash in nga ako, te.
Cash in. San twenty?
Ito, number.
Ito yun. Okay na, te?
Okay na.
Hmm. Bayad tayo.
O, ba't twenty lang?
Te, bukas isang libo. Wala kasi akong pera eh.
Oh, hindi pwede.
Bukas na, te.
Ang bihira. Lugi.
Na-surprise ka pumunta ako. Bili po.
Pero ano yun?
Bukod sa okra at saluyot, ano pang alam mong madulas?
Ah. Oh. Ano bang nasa isip mo?
Parang may naamoy ako hindi maganda.
Ito pala English. Curiosis. Huh?
Oh, I'm a take a two.
Ay, nako. Ayun na si Rigor. Ah! Grabe naman si Rigor. Pagtatanggol talaga ni Tanggol.
Hindi totoo yan.
Wow! Sinayawan lang eh. Wala na. <laughs> Labutas.
Ay mo una ning anak ni nung kado no. Ah, kagwapa naman. Lagi sa una magdagandagan pa man ni sa nataranway pamante. Karon dako naman kaayo.
Ang bira.
Lagi, nangihigay ni sa una tas giinom iyang ihi. Karon dako na.
Na, sa una gyud kay mo adto ra ni tindahan og mangawat og kindi. <laughs> Makahinumdum gyud ko kay ani sa iya kawatan ni sa una.
Grabe naman. Ang cute. Ang galing ah.
May talong ba kayo?
Wala po.
Wala talaga. Eh, paiyak na lang. Eh, gumanti. Naka.
Oh no!
Uy! Walang ulo.